In Burnham Park, yung children's um, bike, ano yan, bike lane. Ang dami puno ngayon. But uh, hindi siya hindi pa siya fully book, ano, hindi pa fully used. Kumbaga, hindi siya ganun, hindi ganun karami yung turista at the moment. In the sense na walang traffic eh, hindi nagta-traffic yung ano. Normally kasi pag uh, maraming ano talaga, punong-puno to. So nagkakaroon ng traffic. Hmm, galing lang tayo sa sa ating uh, office sa Center Mall, Baguio City. And yun nga, nakatapos ako ng isang artwork na umpisahan ko yung isa. And within, kayang-kaya naman, within the next three days siguro. Pag hindi ko i-detail yung tali, kaya in the next three days tapos ko na yung uh, tambol lang ano yung title ko dun. Ngayon. We're just uh, roaming around kasi may araw pa. Wala pang ulan and hoping na ganito siya hanggang mamaya. But ang forecast kasi is ano eh, um, there will be rain maya maya, kaya konting shoot lang ako siguro, uh, short videos, tapos yun, that's it for the day. Uh, mag ano, di tayo ng another artwork tomorrow. Hoping to finish another one para ano, para para maka ano, makarami tayo ng artwork. And I'm planning nga na magkaroon ng business collaboration sa mga restaurant, coffee shops, and so on and so forth. Hotels also is there. Kung saan uh, we will showcase our art, tapos ano, uh, tapos uh, hoping makabenta dun, then that will be another source ng ano natin, revenue, which is uh, depleted na, wala na, and yun nga, uh, don't know kung paano gagawin ko in the next few, uh, in the next coming months, uh, hindi ko na alam. Yan, mag-shoot lang ako here, uh, Baguio Life, uh, Boy Baguio. Uh, peace out. Subscribe kayo.